Oso. Ito ay isang epic showdown sa pagitan ng 7 taong gulang na batang lalaki laban sa isang galit na black bear. Ito ay nangyari habang ang batang lalaki ay nakasakay sa scooter nito nang sa hindi inaasahan ay isang black bear ang lumapit sa kanya. Panoorin mong maigi. Kalmado lang ang bata habang tinititigan ng oso na nasa harapan na niya mismo. Dito na mangyayari ang hindi inaasahan. Buti na lamang ay lumabas ang lalaki at itinaas ang mga kamay nito upang magmukhang malaki at takutin ang oso. Tumakbo ang oso at nagtago pa sa itim na sasakyan. Tila ba naglalaro ang dalawa ng tagu-taguan. Eventually, tumakbo rin ang oso palayo. Ito nga naman ang real life superhero. Pero hindi man lang magpasalamat ang bata at tuloy pa rin sa paglalaro. Masamang kaibigan. Ang isa namang ito ay hindi isang superhero dahil isang real life villain. Ito ay nakunan ng mga pulis habang nagpapatrolya sa isang lugar.
Hey there. How are you?
All right.
Just all right?
Yeah.
Okay.
Okay.
Shoot driver's license? Here's your wallet right there between your legs.
Sorry, just a little bit nervous.
So was I. The way you're driving, at times, you went all the way from lane number 1 all the way over. Didn't use a signal, had problems keeping your vehicle one lane. And then you took that curve way too fast.
I did. I'm sorry. I apologize.
I thought you were gonna crash.
Nang hinarang ito ng mga pulis ay tila ba natatakot ang lalaki at kinakabahan. Tila ba may tinatago na ito. Pero dito na nga, madidiskubre ng mga pulis ang nasa likod ng sasakyan.
Okay, and then you have a bunch of kids and then the car, how many kids? You have 1, 2, 3, 4, 5, 6. Who are these kids to you?
This is my friend.
That's your friend?
Yeah.
How old's your friend?
18.
That girl's not 18. Trust me. She don't look 18. Ma'am, how old are you?
Nang tinanong ng pulis kung sino ang mga bata sa backseat ay sumagot lamang ito ng mga kaibigan niya.
3, 4, 5, 6. Who are these kids to you?
This is my friend.
Nang tinanong nila kung ano ang edad ng mga bata ay sinabi nito na 18 years old.
3, 4, 5, 6. Who are these kids to you?
This is my friend.
Dito ay mas napagtantuan ng mga pulis na wala sa sarili ang lalaki at talagang may binabalak na.
Turn the car off and come back here and talk to me.
All right.
Let me see the keys. Come on out.
Binababa na nga nila ang lalaki upang kausapin.
Why's your zipper, your buttons down on your crotch?
<laughs> Well, I probably just forgot.
Okay.
I'll button my zipper.
Yeah, please button your zipper.
I mean, I had to take like a piss and
Nang makababa na nga ito sa sasakyan ay napansin ng mga pulis ang zipper nito na nakabukas. Pero sa patuloy na pagkikipag-usap ng pulis sa kanya ay unti-unting nai-expose ang kasinungalingan ng lalaki. Pakinggan mong maigi.
You had a drink tonight.
I haven't had anything to drink.
Okay, I'm asking you again. You can barely stand still. So how much have you been drinking?
I messed up, but I haven't been drinking.
When did you last drink?
Like probably,
Like an hour?
I would say it's more than
Like maybe two?
yeah, like 2 hours.
Roughly? Okay. That's fair. Because you know what? 2 hours is totally different than, no, I haven't been drinking. But it's okay.
Yeah, I mean,
No, it's okay. We're not gonna argue about it. I mean, I know what I smell. I know what I hear. I know what I see. Simple as that.
I'm not gonna lie to you.
Well, you already did. Do you think you're safe to drive?
Yeah, absolutely.
You do? Once again, you and I will disagree on that too.
Nang mahuli na nga nila ang lalaki nagsisinungaling ay patuloy pa rin nila itong kinausap. At dito ay nag-attempt na nga silang puntahan ng mga batang nasa loob ng sasakyan upang tanungin. Well, ito ang malalaman na naman nila.
Okay, how old are you? 14. Thank you. Simple, simple question.
14.
Okay.
13.
Okay. Who is this guy to anybody?
She knows his kid.
Okay, so you guys all need to call your parents and have your parents meet us here.
It turns out na mga menor de edad pa pala ang mga batang nasa loob ng sasakyan. Well, dahil dito ay talagang tinawagan na nga nila ang parents ng mga bata at talagang hinuli na nga ang lalaki.
I told you to go forward, remember? From H to S. It's pretty simple. So go.
I just didn't understand what you wanted to, I'm sorry.
Yeah. All right. Go and stand up, bro. Go and turn around. Go and turn around. All right. So you're going to be placed under arrest for DWI, okay? You got back seat inside of here.
Kinasuhan ng lalaki ng child abuse at rape. Pero mabuti na lang din at nahuhuli ang mga ganitong tao. Ikaw kamulti, ingatan mo ang mga anak mo, gabayan mo sila at baka mapunta sila sa mga maling tao. Ang lalaking ito ay pumasok sa isang bakuran at naglalakad nang sa hindi ito inaasahan ay bigla itong inatake ng isang kangkal.
Kinagat ng Kangal ang kaliwang kamay nito at ayaw bumitaw. Napakahigpit ng pagkakakagat nito. Well, ang mga Kangal ay very protective dogs. Sadyang ginawa sila upang i-breed na maging effective hunters at tagabantay ng mga asyenda. Upang hindi mawarak ang kamay ng lalaki sa pagkakagat ng Kangal, ay naging kalmado lamang ito. Talaga nga namang labis na intense at takot ang naramdaman ng mga viewers matapos itong mapanood at ayon pa nga sa kanila. Tinatawag nito si Majed na maaaring may-ari ng Kangal, pero hindi ito sumasagot. Nang talagang hindi na nga dumarating ang may-ari ng Kangal, ay marahan niya itong binuhat at dinala sa kagilid. Well, napakatapang ng lalaking ito at talagang niresol pa niya ang Kangal. Stuck. Ang susunod na footage natin ay nagpapakita ng napaka-intense na pangyayari sa loob ng isang kuweba. Ito ay kuha mismo ng Cave Explorer na na-stuck sa nag-uumapaw at malamig na tubig na rumaragasa sa loob ng isang kuweba. Well, panoorin mong maigi. Hirap na hirap na ang lalaki at takot na takot na ito habang pinipilit na makawala at makaalis sa butas. Dahil sa malakas na rumaragas ang tubig ay unti-unti na nga siyang nilamon pailalim. Well, sa kabutihang palad ay natulungan pa rin siya ng mga kasama nito. At nang makawala na nga siya ay isa lang ang sinabi niya, hindi-hindi na siya ulit babalik sa ganitong gawain.
Swallowed alive.
No.
Susubukan mo pa bang mag-kayaking pag nakita mo ang footage na ito?
No.
Hindi ka nagkakamali kamulti dahil sa napakalaking whale ang lumamon sa mga taong nakasakay ng kayak.
Oh my. Are you okay?
Nakuna nito ng babaeng nasa mismong lugar na nagkakayaking din sa dagat.
Oh, oh, shit.
Maaaring nag-wander lamang ang whale at inakalang isa itong isda.
Oh,
Well, sa kabutihang palad ay iniluwa rin sila ng whale. Pero ikaw kamulti, kakayanin mo pa pag ikaw linamon nito. By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.